Uy, naglinis na naman. Naglinis naman sa ano, bahay ni Meowme. Ilagyan ko ng coffee flavor. Ang bango ng coffee. Ito ng bahay, oh, CR ni Meowme, guys. Grabe, no? Kapag may alaga ka ng ano, pusa. Guys, ay, tabali. Oh, tama na. Ito, guys. Oh. Yun. Itong bahay ni Meowme, guys. I-lock na to. I-lock na din. Oh. Oh, nakalock na. Yun. Okay na. Okay na yung bahay ni Meowme. Yung bahay. Yung CR ni Meowme. I-close natin na to. Yun. Oh. So next, ito na naman. Yung mini phone ko, guys. Okay na. Meowme, come! So, ang bango na. Ang bahay ni Meowme, guys. Ito ang bahay ni Meowme. Mga flower ko, guys. Yung flowers. Halaman ako dito, guys.